Okay mga boss, taga Santa Elena, Camarines Norte, Barako three. Ah. Ang problema niyan, pag daw in-start sa umaga, mabubuhay pero saglit, mag-off na. Tapos start mo ulit, mabubuhay, tapos ganun ulit hanggat hindi mainit. Yon. Hindi siya stable mga boss. Kaya ang gagawin natin dito, palit ng fuel filter. Tapos check natin yung airbox. Then check natin yung valve clearance. Yon. Reset. Uh, yun yung mga gagawin natin. So umpisahan na natin mga boss. At uh, iinit na naman ang panahon. Banata na natin ng mabilisan. At ayan, natanggalan natin yung kanyang fuel tank. Mga boss, tatanggalin natin yung fuel filter. Kasi medyo mahaba-haba na ang natatakbo nito. Papalitan natin siya ng uh, fuel filter. At dun sa mga hindi pa familiar dyan sa fuel filter ni Barako three. So nandito mga boss, makikita nyo yung papalitan natin. Or dun sa mga gusto mag D I Y dyan, pwede nyo panoorin to. Sundan nyo lang kung gaano kasimple ang pagpapalit. Kaso ingat lang. Kasi itong fuel pump ni Barako three mga boss, medyo may kamahalan, nine thousand mahigit. Kaya ingat-ingat lang. Kaya nga ito'y ginagawa natin, pinapalitan natin ng fuel filter. Mas mura kasi yung fuel filter kaysa masira yung buong assembly na fuel pump. Kasi yun nga, kapag ka nasira yan, handa kayo ng nine thousand mahigit. Yan, kung ikukumpara natin, papalitan natin agad siya ng fuel filter. Gastos lang kayo ng wala pang one K. So, doon sa hindi pa familiar dyan mga boss, pinakita ko na ulit, oh. Yan yung fuel pump assembly ni Barako three. And tatanggalan natin siya ng fuel filter sa loob. Ang fuel filter niyan mga boss, nandun nga sa loob, doon sa hindi pa ulit nakakaalam. Ayan, sundan nyo lang mga boss. Dito, medyo ingat lang tayo doon sa mga wire kasi natutupi. Natutupi yung mga dulo. Kaya sa pagtatanggal mga boss, ingat-ingat lang. And ayan, sa pagbabaklas mga boss. Oh, ito yung kanyang itsura.
Yan, basta utay-utay lang mga boss, ano? Kasi yun nga, natutupi yung mga terminal sa pagbunot. Ingat lang kayo mga boss kasi uh, natutupi nga, baka mag-lost contact, magkaroon ng iba pang problema. Imbis na filter lang yung pro- problema, baka hindi na gumana kapag uh, hindi nyo na isauli ng maayos. And then sabi ko nga mga boss, fuel filter lang yung papalitan natin, pero naandun nga yan sa pinakaloob. Yung pinakaloob niyan mga boss, dun siya. Hindi katulad ng ibang fuel pump assembly na filter nasa labas, tatanggalin nyo lang ito, babaklasin nyo pa para makita nyo yung fuel filter na naandun sa loob. At ayan, lumabas na mga boss. O, napakadumi na. At doon sa mga naghahanap ng fuel filter mga boss, meron tayo niyan. Message lang kayo mga boss pag kailangan nyo. Kung ano yung tinanggal dyan, yun yung ibibigay ko sa inyo. Yan, kung anong itsura ng original, yun yun. So dito, uh, filter lang nga yung papalitan natin. Yan, di ba? Medyo nasobrahan na mga boss. Yan, dapat talaga, kasi yung twenty thousand kilometers, madumi na. Eh, ito medyo mahaba-haba na yung tinakbo. So ito na mga boss, papalitan na natin siya ng bagong fuel filter. So gamit tayo ng grasa. Lagay natin doon sa mga o-ring, pampadulas mga boss, para madaling ipasok at nang hindi, hindi tumagilid, para walang singaw. And kasunod nito mga boss, pag naikabit naman na natin, yun, sa pagbabalik, ganun din kung ano yung una nyong binaklas, yun din yung huling ibabalik. So dito, ayan, pag bago mga boss, ano, medyo ingat lang kayo kasi minsan naiipit yan. Kaya utay-utay lang yung pagbabalik. And so ayan, tulad nito mga boss, yung kulay red, medyo nabunot. So ibabalik muna natin kasi baka hindi natin mapansin sa pagbabalik mamaya. Tapos mag-lost contact, mag-uulit tayo ng baklas. At ito mga boss, binabalik na natin kasi nasigurado na natin na wala na mga lost contact yung mga terminal mga boss. Ayan, so sa pagbabalik nga, tingnan nyo lang yung hindi gaano. Kasi minsan naiipit talaga mga boss kasi bago nga nakatuwid pa, hindi kay, hindi katulad nung luma naka-curve yung uh, fuel filter. So dito, tingnan nyo lang mga boss sa pagkakabit. Pero minsan merong mabilis ikabit. Pero dito, uh, sabi ko nga, double check nyo mga boss kasi nasa pinakaloob yan. Uh, kapag ka hindi gumana, mag-uulit pa kayo niyan. Kaya dito yan, paikot-ikutin nyo lang mga boss para hindi kayo magkamali. At ayan, meron namang mga lock yan sa pagbabalik. So ganun lang kasimple yung pagbabalik at yung pagpapalit nga ng fuel filter. Wala namang baliktaran dyan, hindi yan papasok. Uh, tandaan nyo lang yung color coding ng wire, pero apat lang naman yan. Hindi na, hindi kayo malilito dyan. And then yun, pag naikabit nyo ng maayos, lalo yan sa sending unit ng fuel gauge. Yan, iayos nyo lang ng tayo para hindi nga mag-lost contact. So ito na mga boss, pwede na yang ibalik doon sa kanyang fuel tank. And ayun, matapos natin palitan ng fuel filter, siya sa ating mabuti bago isalpak doon sa loob ng fuel tank mga boss. Kasi yan nga sinasabi ko sa inyo, mahirap mag-ulit kasi kapag ka matitesting nyo lang naman yan, kapag ka meron ng uh, laman na gasolina. Eh yung pagtanggal ng gasolina, yun ang medyo matagal. Kaya kailangan sigurado bago ilagay doon sa loob yung fuel pump assembly. And isa pa mga boss, yung o-ring naman ito. Meron na akong nagawa dito na naipit yung o-ring. Yung o-ring mga boss, ingatan nyo lang kasi yun, magkuko siya ng leakage ng gasolina kasi may pressure yan kapag ka, uh, umaandar na, no? Kaya sa pagtitesting mga boss niya, halimbawa naipit, hindi pa yan tutulo basta-basta pagka hindi pa nabubuhay yung ignition, no mga boss, doon niya magkaka-pressure. So yun, tapos na mga boss. Ang gagawin naman natin, tune up and reset. So dito mga boss, yun, parehas lang naman yan ang gagawin sa mga Barako one and two. Kasi iisa naman ang makina niyan. Uh, sa pag-tune up mga boss, uh, sa isotso yung ginagamit natin. Uh, nasa sa inyo kung susundin nyo. Basta yun yung gamit natin. At sa pag-tune up naman mga boss, ano, uh, kanya-kanyang diskarte lang yan. Uh, sa akin mga boss, hindi natin minamadali ang pag-tune up kasi yun nga, once na nagkamali ka dyan, lalo kayo Barako three. Uh, clearance, yun, isa yan sa dahilan kung bakit nagluloko.
No? Kaya yan, kanya-kanya diskarte. So sukatin nyo lang muna. Kaya nga merong feeler gauge, gamitan nyo ng gauge. Huwag yung feeling gauge. Uh, sasabihin ng iba mga boss, hindi na ako gumagamit niyan kasi matagal na akong gumagawa. Ayan. Eh, pwede naman. Pwede yun, yung hindi gumag- gumagamit ng feeler gauge. Ang tanong, anong sukat yung in-adjust mo? Ah, di ba mga boss? Pag hindi sinukat, hindi mo alam kung anong sukat yung in-adjust mo. Eh, kaya nga meron niyang uh, standard valve clearance para may basehan mga boss. Kaya lang dito, uh, pag sinunod natin yung standard na valve clearance, medyo malagitik siya. Kaya uh, umadjust tayo ng mas maliit. Yun yung ginagawa natin mga boss. Ayan yun, kapag ka nasigurado na natin na okay yung valve clearance na ginawa natin mga boss, ano, uh, kasunod naman ito ay i-reset natin. Tingnan natin yung parameters mga boss, kasi yun nga, ang problema raw nito ay namamatay. Papatay-patay. So dapat okay na to pagkagawa. Pagkatapos natin ma-tune up, mapalitan ng fuel filter saka may adjust sa minor at saka ma-reset. And so ayan, tapos na nating i-tune up mga boss. Kasunod naman, reset. So gamit tayo ng scan tools para ma-reset natin mga boss. Ayan, kaya ito ang ginagamit natin scan tools mga boss kasi nag nagpalit nga tayo ng fuel filter, tapos nag-adjust tayo ng minor. Uh, titingnan natin yung kanyang parameters. Sa parameters mga boss, kapag ka okay na o tanggalin na natin. So yan, may balita na yan mga boss. Kinabukasan yan, okay na yan mga boss. Kasi dito, halimbawa pa, tip ko lang sa inyo mga boss, ano, pag nagpagawa kayo, uh, sa gawaan, minsan, itong mga motor, okay yan. Pero pag inuwi ninyo sa inyo, doon nyo, <laughs> doon lalabas uli kung may sira pa. Ayun, mag-check naman tayo ng kanyang R P M kasi yun nga, nag-adjust na tayo ng minor, binaba natin ng konti kasi hindi pa na-adjust to simula't simula. Ayan, adjust tayo. Ay, napasobra mga boss. Yun. Kaya kailangan natin ng tachometer. And ayun, kung walang tachometer mga boss, may mga tutorial tayo kung paano mag-adjust. And ito na, i-adjust natin, tapos na. Ay, nakawit.
Ano ay, bibilhin ko na lang kahit lumot.
Oo. Ah, titingnan ko sa likod.
Camera.
Diba, thank you po.
Kaya ko na lang sa iyo.